Ano dyan? Ano dyan favorite animal? Tiger. The first tiger? Ayan! Ayan ang mga gusto mo, at Favorite animal, madam? Cat. Um, Cat? Ayan, <laughs> Ay, ayan. The secret lang, lumutang maningay. niya, dyan <laughs> na lang ang favorite animal? Bird. Bird! Favorite animal ng pinakamagay na dancer? Yes. O oh, mam, happy birthday sa gitna. Ayan tayo, birthday git tayo, madam. Ayan kayo, big madam. pangalan ni madam? Jena. Jena, kapangalan tayo. <laughs> Ayan mam, ma Jena. Pakikanta naman si Ata ng happy birthday. So, happy birthday. naman, madam. Ayan pa dito, madam. Anong pangalan naman ni madam? ano pangalan ni Madam?

Terima kasih telah menonton!